Naitanong mo na ba kung makakalabas ka sa impyerno? Ang sagot ng Biblia ay napakalinaw, hindi, hindi ka makakalabas. At narito ang ilang dahilan kung bakit ayaw mong mapunta doon. Mas madalas nagbabala si Jesus tungkol sa impyerno kaysa sa sinumang naitala sa banal na kasulatan. Inilarawan niya ang impyerno bilang lugar ng walang hanggang apoy at asupre. Ito ay lugar ng kadiliman sa labas, puno ng kakilakilabot na amoy ng nasusunog na asupre, at kung saan may pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Ang impyerno ay lugar na walang pag-asa, kung saan ang mga kaluluwa ay walang tigil na sumisigaw para sa kaginhawaan, ngunit walang dumarating. Higit sa lahat, ang impyerno ay ang huling paghihiwalay mula sa kabutihan ng Diyos, kanyang mga pagpapala at kanyang awa. Pero nagbigay si Jesus ng pag-asa. Binalaan niya tayo tungkol sa apoy ng impyerno, pero inialay niya ang kanyang sarili bilang buhay na tubig na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Inilarawan niya ang kadiliman sa labas ng impyerno, ngunit tinawag niya ang kanyang sarili na ilaw ng sanlibutan. Tinitiyak sa atin ng Biblia sa Deuteronomio tatlumpu at dalawa apat na ang lahat ng daan ng Diyos ay matuwid. Walang sinuman ang maling pakikitunguhan o maling hahatulan ng Diyos. Maaaring magtanong ang mga tao, paano ipadada ng isang mapagmahal na Diyos ang sinuman sa impyerno magpakailanman? Ngunit ang mas malalim na tanong ay, paano hindi papansinin ng isang banal na Diyos ang tahasang paghihimagsik? Sinasabi ng Hebreo Siyam, dalawampu't pito na itinakda sa mga tao na mamatay ng isang beses, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Pagkatapos ng kamatayan, walang reinkarnasyon, walang purgatorio, at walang pangalawang pagkakataon. Walang sinuman ang napupunta sa impyerno ng hindi sinasadya. Ito ay nagmumula sa isang buhay ng mga pagpipilian na nagsasabing, gagawin ko ang buhay sa aking paraan, hindi sa paraan ng Diyos. Ang impyerno ay bunga ng sariling pagpili. Habang nabubuhay, sinasabi ng tao, ayokong sumunod sa Diyos, at sa huli, sasabihin ng Diyos, ayon sa gusto mo. Narito ang mabuting balita. Ang puso ng Diyos ay walang sinuman ang magdusa sa mga paghihirap ng impyerno. Idineklara ni Jesus sa Juan labing apat anim, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sinuman ang makaparoron sa Ama sa langit kundi sa pamamagitan ko. Sa ngayon, ang biyaya ng Diyos ay magagamit pa rin. Ang pag-asa ay buhay pa rin. Ngayon ay maaring ang araw ng iyong kaligtasan, hindi bukas, at tiyak na hindi pagkatapos ng kamatayan. Mahal kong kaibigan, hindi ka makakalabas sa impyerno kapag nandoon ka na. Ngunit maaari mo itong iwasan ng buo sa pamamagitan ng pagbabalik kay Jesus. Huwag kang maghintay. Huwag mong ipagpusta ang iyong walang hanggan. Manalangin kay Jesus ngayon habang may oras pa.